Hello, welcome back to my channel Campboss Dar, at kung di pa kayo nakaka-subscribe at kung bago ka pa lang sa aking channel, please like and share, hit notification bell para sa update sa susunod kong video. Ngayon po ating tatalakayin inaprubahan ng higit sa 1.9 na bilyong piso na pension loan simula Agosto taong 2021. Inaprubahan ng Social Security System, SSS, ang mahigit 1.923 bilyong piso pautang sa ilalim ng pinahusay na Pension Loan Program, PLP, nito mula Enero hanggang Agosto taong 2021, na nakinabang sa 43,424 na retirement pensioners. Sinabi ni SSS President at Chief Executive Officer Aurora C. Ignacio na bumaba ng 17% ang inaprubahang pension loan ngayong taon, kumpara sa 2.311 bilyon piso na inaprubahan para sa parehong panahon noong nakaraang taon. Maaari nating iugnay ang pagbaba sa mga inaprubahang pension loan sa mas mababang bilang ng mga pensioner borrowers ngayong taon. Sa talaan ng SSS, mayroong 43,424 na pensioner borrowers mula Enero hanggang Agosto taong 2024, 15% na mas mababa kaysa sa 51,121 borrowers noong 2020. Ito ay dahil sa restricted mobility para sa mga senior citizen na dala ng quarantine protocols. Isa pa, ilan sa kanila ay nagbabayad pa rin ng kanilang mga pension loan na ipinagkaloob sa kanila noong nakaraang taon, paliwanag ni Ignacio. Ang SSS Bacolod Branch ang may pinakamataas na halaga ng inaprubahang pension loan na 89.36 na milyong piso para sa 2,649 pensioners. Pumangalawa ang SSS Cebu na may 44.87 na milyong piso na inaprubahang pension loan para sa 962 na nangungutang. Ang SSS Davao ay pumangatlo na may 38.26 milyon piso na inaprubahang pension loan para sa 930 na nangungutang. Ang iba pang sangay na kasama sa nangungunang limang sangay na may pinakamataas na inaprubahang pension loan ay ang SSS Bacoor na may 37.38 na milyong piso para sa 722 na nangungutang at SSS Antipolo na may 33.45 na milyong piso para sa 651 na nangungutang, ayon sa pagkakabanggit. Inilunsad noong Setyembre taong 2018, nilalayo ng PLP na tulungan ang mga retirement pensioners ng SSS sa kanilang mga pangangailangang pinansyal at maiwasan silang maging biktima ng mga pribadong loan shark na may mas mataas na interes at kunin ang kanilang mga ATM card bilang collateral. Hinikayat pa ni Ignacio ang mga retirement pensioners na mag-avail ng PLP dahil ito ay idinisenyo upang matulungan sila sa kanilang panandaliang pangangailangang pinansyal. Kinikilala namin na kailangan nila ng tulong pinansyal para makatulong sa kanilang pang-araw-araw na gastusin, lalo na na tayo ay nasa isang pandemya. Makakatulong ang PLP na mabayaran ang mga gastusin para sa kanilang mga gamot, bitamina, at iba pang pangangailangan sa pangangalagang pangkalusugan, paliwanag niya.
Sa ilalim ng programa, ang mga kwalipikadong retirement pensioners ay maaaring maka-avail ng loan na katumbas ng 3, 6, 9, o 12 beses ng kanilang basic monthly pension, BMP, kasama ang 1,000 piso dagdag na benepisyo. Gayunpaman, ang halaga ng pautang ay hindi dapat lumampas sa maximum na limitasyon ng pautang na P200,000. Bilang karagdagan, ang netong take-home pension ng pensioner borrower ay dapat na hindi bababa sa 47.25 na porsyento. Ang isang pension loan na katumbas ng 3 at 6 na beses ng BMP ng pensioner kasama ang 1,000 peso karagdagang benepisyo ay magkakaroon ng termino ng pagbabayad na 6 at 12 buwan, ayon sa pagkakabanggit. Samantala, ang pension loan na katumbas ng 9 o 12 beses ng BMP kasama ang P1,000 karagdagang benepisyo ay magkakaroon ng 24 na buwang termino sa pagbabayad. Ang unang buwan ng amortization ng pensioner ay dapat bayaran sa ikalawang buwan pagkatapos ibigay ng SSS ang loan. Halimbawa, kung ibibigay ang loan sa Agosto, ibabawas ng SSS ang unang buwan ng amortisasyon mula sa buwan ng pensiyon ng pensyonado sa Oktubre. Ang mga pautang sa pensiyon ay magkakaroon lamang ng rate ng interes na 10% bawat taon hanggang sa ganap na mabayaran ng pagkalkula sa isang lumiliit na balanse ng prinsipal. Ito ay may mas mababang rate ng interes kaysa sa mga inaalok sa labas na may rate ng interes na kasing taas ng 20%. Hindi tulad ng ilang pribadong institusyon ng pautang, hindi hihilingin ng SSS sa mga pensioner borrower na isuko ang kanilang mga ATM card kasama ang kanilang buwanang pensiyon upang matiyak ang pagbabayad ng utang. Upang maging kwalipikado para sa programa ng pautang, ang mga pensyonado sa pagreretiro ay dapat matugunan ang mga sumusunod na kinakailangan. Kailangang 85 taong gulang pababa sa katapusan ng huling buwan ng termino ng pautang. Walang natitirang balanse sa pautang at benepisyong sobrang bayad na babayaran sa SSS. Walang umiiral na advance pension sa ilalim ng SSS Calamity Assistance Package. Dapat ay tumatanggap ng kanilang regular na buwanang pensiyon nang hindi bababa sa isang buwan na may katayuang aktibo. Gayunpaman, ang mga kwalipikado para sa renewal ay maaari nang magsumite ng kanilang mga aplikasyon online gamit ang My SSS Member Portal, na makikita nila sa website ng SSS, www.sss.gov.ph. Bukod dito, kapag ang pasilidad ng disbursement ng PesoNet ay naging available para sa PLP, ang mga unang beses na pensioner borrower ay magagawang mabigyan pension loans. At muli, please subscribe, like, share, hit notification bell for my new video update. Thank you.